Hello, good morning mga kabayan. Makulimlim na umaga sa lahat. Ay, bongga! Malamig-lamig ang uh, dapya ng hangin na dumadampi sa aking mga balat ngayong umaga. Mga pasado alas otso pa lang po ng umaga dito po sa Jeddah, Saudi Arabia. Magandang umaga, Jeddah, Saudi Arabia. So, ang I think ang halos lahat, no? Lalo na yung mga nandito, ayan, nagtatrabaho po sa Jeddah, Saudi Arabia, specifically dito po sa Amer Fawaz District. Ayan, nakikita na nila ang views, lalo kapag nakapagpanood kayo ng mga previous videos ko. Ayan, masarap balik-balikan ang place na ito kasi nakakatanggal ng stress, pagod at saka pangulila, char. Diba? Ayan, so nandito na naman ako. I'm back here para mag-relax, para ayan, maglakad-lakad, magpapawis. But obviously, today, kung napapansin niyo mga kabayan, parang nagtatago si Haring Araw. Parang uulan. <laughs> Oh my God! Anyways, pero ang sarap talaga maglakad ngayon kasi walang init. At at the same time, talagang ano siya, ayan, malamig-lamig. Talagang I really feel cool and relaxed. Okay, today. So, ay, sarap maglakad actually. So, maglalakad-lakad tayo. You see? Beautiful. Correct? So, ayan, maglalakad ulit ako hanggang doon sa kabila. Walang init. Gusto ko talaga pagpawisan para naman natanggal yung mga toxic sa aking katawan. For how many weeks na hindi ako nagpapawis. Work, work, work. Then, kain lang ng kain ng mga, ayan, mga hindi healthy foods, yung mga oily foods, di ba? So much better talaga na weekly or once a week or twice a week, once a month magpapawis ka para naman matanggal yung mga free radicals, yung mga waste, ayan, na talagang uh, nagtatago sa ating katawan mga kabayan. Tandaan tayo mga O F W ang inasahan ng ating family. So we have to maintain our healthy body, our healthy lifestyle para ma-achieve po natin ang ating mga dreams sa life, especially ang ating, yes, ayan uh, na ina-achieve na gustong i-achieve na magandang pangangatawan. Correct? So, oh my God, di ba? Since obviously hindi talaga ako healthy, konting lakad lang, talagang uh, hinihingal na ako. So, ang sarap ng hangin, grabe, share ko lang sa inyo. Kasi sobra, sobrang sarap ng hangin dumadampi sa aking katawan. I feel so cool again. Yes, and relax. Ay, perfect.